Kita mo yung view ng bundok, oh.
Ayan yung Mount Banahaw. Kuya. Kai! Kai, tingin kay mama dito. Lapit ka dito. Sexy, sexy mo eh. Eh, sexy ng bunso ko. Ayan, ang sexy ng anak ko. Mana sa nanay. Anak, ikaw naman, video mo si mama. Ayan, time check mga kawagi. Nandito tayo ngayon sa Lucban, Quezon. So ngayon, sarado pa yung kamay ni Jesus. So naglakad-lakad kami para at least makapunta dito sa isang lugar sa may Mount Banahaw. So napakaganda dito kasi kitang-kita mo yung sunset. At saka nakita nyo naman na mga kawagi yung bundok. Napakaganda. So ayun lang. Thank you for watching mga kawagi.